Hello po! Kamusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood nyo itong video ko na to guys. Andito na naman ako guys para muli magbabahagi na naman ako guys ng aking mga karanasan. Magbibigay ako ngayon ng tips kung paano nga ba ako nag-umpisa sa aking pag-online selling noon. Unang-una guys, syempre guys, pinag-aralan ko muna siyang mabuti kung ano ang dapat kong gawin guys, kung ano yung mga paraan na gagawin ko para makapag-umpisa ako sa pag-online selling. Tapos ngayon, nung may idea na ako guys, alam ko na kung ano yung dapat kong gawin. Tsaka naman ako nag-research ng supplier guys, at saka yung products na pwede kong ibenta. Yung inisip ko guys, kung yung mga saleable na products na magiging patok siya kapag i-post ko siya sa online. Tapos ngayon, nung may supplier na ako guys, meron na akong products na naisip na ibenta. Nag-aral naman ako ngayon ng yung pag-book ng delivery courier. Kasi syempre guys, ang mga supplier na nahanap ko, malalayo yung lugar nila. Kaya kailangan ko ring matuto ng delivery courier para ako mismo yung mag-book ng mga orders ko. Tapos ngayon, pinag-aralan ko rin yung sa mode of payment naman guys, yung katulad ng GCash. Kasi may mga buyers kasi guys na sa GCash sila nagbabayad kasi yung iba walang hawak na cash, nasa GCash yung pera nila. Kaya kailangan din kapag mag-umpisa kayo ng onlineselling, pag-aralan nyo rin yon yung sa mode of payment naman, kung saan kayo comfortable guys. At saka nung ano na guys, nung alam ko na lahat yan, nung ano naman, nung may idea na ako, alam ko na yung kung ano yung dapat kong gawin, tsaka naman ako sumali sa mga groups ng buy and sell, mga groups ng onlineselling sa lugar na tinitirhan ko noon. Tapos nag-post na ako ngayon ng mga produkto na gusto kong ibenta. Ang unang ginawa ko guys, nagko-collecting orders muna ako, iniipon ko muna ang orders ko guys sa loob ng isang linggo. Pero guys, iba-ibang product yon. Araw-araw guys, iba-ibang product yung dinideliver ko para naman hindi magsawa yung mga buyers. Iniiba-iba ko yung product. Halimbawa, Monday, ganitong product. Tuesday naman, iba na naman. Wednesday, iba na naman. Ganun ang ginagawa ko guys kasi ayaw kong pagsawaan ng mga buyers yung mga products na ibinibenta ko. Tapos ngayon guys, nakaipon na ako ng orders, marami na, nakaipon na ako. Tsaka naman ako o-order kay supplier. Ako mismo yung magbubook, pinapa-pick up ko doon sa delivery courier kung saan ang location ni supplier. Tapos pagdating naman nung orders ko, yung delivery ko, i-deliver ko na lang siya guys doon sa nakuha ko ng buyers. Kasi nga, ano na, nakalaan na siya guys kasi naipost ko na nga siya, nakakuha na ako ng buyers. Para sa ganun guys, hindi ma-stuck yung mga products nyo. At saka yung puhunan nyo, hindi siya ma-stuck, mapaikot nyo siya. Kaya kailangan, collecting orders muna. Ano lang guys, diskarte lang kasi kung mag-i-stocks kayo ng products tas wala pa kayong buyer, mahihirapan kayo. Siyempre, Hahanap pa kayo kung sino yung bibili, di ba? Ipopost nyo pa lang, eh, nandyan na yung product sa inyo. Kaya diskarte lang talaga sa pag-online. Ganun ang diskarte ko noon. Awa ng Diyos guys, pumatok yung aking pag-online selling noon. Nag-click siya guys. As in guys, nakakuha ako ng maraming buyers, maraming orders sa aking pag-online noon. Kaya masasabi ko talaga guys na na may ano talaga guys, may kita sa pag-online selling. Kasi nga naranasan ko siya noon guys na hindi ko lang alam kasi ano yon, yung panahon na yon, panahon ng pandemic yon. As in, ang lakas talaga ng online selling guys. At saka kasi sa panahon ngayon guys, uso na yung sa online na nag-order yung mga buyers, lalo na kapag malayo sa palengke. Order na lang sila sa online kasi nga i-deliver na lang sa kanila yon. Hindi na sila ma-hassle na pumunta pa ng palengke o lumabas pa ng bahay nila, di ba? Kaya ganun guys, ganun yung ginawa kong diskarte noon. Kaya naging successful yung aking pag-online selling noon guys. As in, tinangkilik talaga siya ng buyers. Tapos hanggang sa nagkaroon nga ako ng problema na na-deactivate yung yung FB account ko sa hindi ko alam kung anong dahilan. Tapos gumawa ako ng panibagong FB account, tapos nagpo-post ulit ako sa mga groups, dinidecline na yung yung mga post ko kasi bago yung account ko. Kaya natigil ko yung aking pag-online selling. Pero binahagi ko lang sa inyo guys kasi nga naranasan ko siya at na, ano ko talaga, alam ko talaga na may kita sa ganun guys, may future sa ganun guys, lalo na kung matyaga kayo, kung pagtsatsagaan nyo talaga siya guys. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. At abangan nyo naman yung susunod kong video guys, ituturo ko naman sa inyo kung ano yung mga products na patok sa online, yung magandang ibenta guys, yung base sa experience ko kung ano yung mga products na ibinenta ko noon na naging patok guys. May video akong gagawin tungkol dyan, kaya abang-abangan nyo lang guys. Sana guys, nakatulong ako sa inyo. Sana guys, mapupulutan nyo ng aral yung aking video ngayon. Ayun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na i-like yung aking video guys at saka paki-subscribe na rin yung aking channel para ma-notify kayo sa susunod na mag-upload ako ng panibagong video. Yun lang, maraming salamat sa inyong lahat.